Ay, ang cute!
Oh my God!
Ayan na may Haikyuu kayo. Pero, ano nga ito? Windbreaker? Ay, Blue Lock.
Bulak na.
Biglang naging Japan.
Kala ko Hong Kong pinuntahan niyo, tapos pinamigay ko Japanese food eh. Oh my God. Daming chips.
Ang dami rin Pinoy.
Ang dami. Ang dami.
Nakahilo?
<laughs> Ganito ba tayo talaga dito? Nakakabal, ganun pa, ganito ba sa, ano, Japan, nakaka-overwhelm?
Oo.
Oo, te. Lahat ng... Kaya nga hindi...
Tingnan mo pala.
Parang ayoko nang mamili.
Kaya nga... Kaya nga, diba, wala akong pera pag...
Parang decision fatigue. Ayan yo, masarap yan.
Yan ba yun?
Hindi ito yun. Doraemon yun eh.
Et,
Malay mo, collab lang nila.
baka sa per country iba ang banda, no?
Hindi, yun nabili ko nun sa...
Si Luffy ata na naging
Collab
Pero ito din
ibon.
talaga nila.
naman yun, corn potage.
Baka collab lang nila kaya andun si Doraemon.
Wow!
Ka-card, no?
Ano tong mahaba?
Magka-card sila.
Dila?
Joke nga yun. Oh, what?
Ano, ito yung ad, di ba?
Is that the longest candy ever?
Sour candy.
Tough gummy. Grabe no.
Parang ang fun kainin na. Ang tough niya nga.
Gano'n ba kalaki ang Japan at ang dami nilang factory? Ay, may cheesecake! Oh my God! Oh my God!
Itong pink.
Strawberry.
Ayan! Daming sushi. Ang dami, ang baho.
May paa.
Grabe yung amoy pa, oh.
Alam mo yung ano, yung dumi sa kuko?
Amoy pa. <laughs> Inaamoy. So, inaamoy mo talaga.
Parang never mo pang ginawa, oh.
Well,
Yung nasa pusod.
iba kasi yung amoy nung akin, amoy Palmolive.
Wow, ang kapal ng mukha mo. Tigil-tigilan mo nga.
<laughs>